Hello guys, magandang araw sa inyong lahat, no? So kagabi guys, meron po tayong napakalakas na lindol, no? 6.7. Ang epicenter po ang Bogo City, no? Bogo City Hall. Nakita natin dito guys, very substandard. Semento, kahoy lang pala dito, oh. Makikita talaga natin kahoy lang, no? Ang haligi hindi pala puro semento. Substandard construction ng Bogo City Hall. Nakakatawa pero nakakainis, no? Nakakalungkot. Sabi nga ng netizen, God moves in mysterious way in exposing corruption. Makikita natin, kung hindi pa naglindol, hindi natin makikita na kahoy pala ang nasa gitna, no? Grabe. Ang semento walang kabilya, kahoy. May kabilya ang liit-liit, no? So, pakilagay lang po sa comment section ng ating video kung anong masasabi nyo dito. Substandard ang material sa Bogo City Hall. Please follow me in my Facebook page. Maraming salamat po guys. Huwag natin pong tularan itong korupsyon na ito. Mahal ko kayo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.